Hello guys, muli po nagbabalik ang inyong lingkod sa ating YouTube channel na Ka Nholy Vlog. Hello mga Kanoli dyan. Magandang hapon. Maganda na naman ang uh, weather dito sa amin sa U K. Magandang hapon sa inyo mga ka-idol. Muli pong nagbabalik ang inyong lingkod sa ating YouTube channel na Ka Nholy Vlog. Please, sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, pakisubscribe po, pakisuportahan po ang ating channel na Ka Nholy Vlog. Yan, dito kami ngayon sa Costco Wholesale. Live is on. Ayan, no? Ang lalaki ng T V, ganda. L G. Ang presyo ng L G, oh, two thousand two hundred twenty-nine sa peso natin dyan ay nasa, nasa hundred fifty thousand. hundred fifty K. Ah, hundred fifty K. Yan, yung T V yan. Ayan. Ito medyo mura-mura. Ayan. Nasa seventy plus, seventy K. Ito, eight hundred, ah, mura to, eight hundred forty-nine lang, nasa sixty, sixty K.
Wow.
Ilang, seventy-five inches, oh. Yun nga lang, ang tatak niya ay Hisense. Watch. Ano labas to? three hundred nineteen. Uh, bali, three hundred twenty-one thousand. Ito naman, twenty-two thousand. iPod second gen ninety-nine, hundred nineteen. Ang mura na nito. Ah, ito mahal. iPhone Pro two hundred.
Oh,
Ay, bibili na ko. Hmm.
Bigyan ko ng AdBlue. May hinahanap tayo. Ito, kailangan natin to. AdBlue. Redex. Ito, pagka ang sasakyan mo rito ay diesel, kailangan mo hinahaluan ito. Ito, AdBlue. ten liter. Magkano siya? Oh, mura na ito, ten pounds. ten pounds. Mm. Yan, bike. Dami. Bye. Oh. Ito. Yan. Palitan na Chelsea nito para service mo papunta school. Ha? <laughs> Gusto mo yan? Service punta school? <laughs> Bakit? Ayaw niyan. <laughs> Ito, oh. Ayan, oh. Ito scooter, oh. Mahal, oh. Almost five hundred pounds. five hundred pounds na thirty-five K, oh. Ayan, oh. Football. Ah, daming bola, oh. Ayan ang bola rito, Wilson. Ayan, oh. twenty-three pounds. So, nasa one five. one five. Ayun, oh. Yan tent, ang laki ng tent. Ano yan, oh, pag magbi-beach ka o magka-camping ka. Yan, oh. Nasa yung tent, two hundred nine, three hundred pounds. Kasama ang V A T. Ayan presyo niya, pero pag may V A T na, two hundred ninety-nine. Mga ito, oh. Naligo ka sa dagat, oh. Ito, oh. Ganda nito. one hundred seventy-nine. Ayan, oh. Wow, Chelsea.
Wow.
Um, pag mag-beach tayo, oh. Ha? Ang ganda. Ano? Ito yung mga pagka pang-camping, oh. Ito, oh, meron ka ng uh, burner. Ayan, oh, upuan. Ayan ang mga upuan. Ito. Um, Dami mabibili rito. Dito lang to sa Costco. Sa Costco Wholesale. Mga gamit pagka kayo nag-camping. Ang dami. Oh, ayan, may ilaw. Light power two thousand L E D rechargeable lantern. Eh, kaya ano to? Oh, lakas oh. Ah, ganda oh. Malakas. Kaya maganda nga yung solar. Ito yung sinacharge pa. Ayan oh, nahihinaan, nalalaksan. Ang lakas oh. Nahihinaan. Hmm. Rechargeable po siya. one five ang presyo sa Pilipinas. Dito twenty-three pounds. Ayan, kasama ang bat. May bat na yon. Dito. Oh. Ayan po rito. Napakabenta ng tissue rito. Kasi ang mga tao rito ay hindi naghuhugas. After mag-toilet, magpupo, hindi naghuhugas ng wet poo. Ayan, daming charcoal. Mga uling para pang-barbecue na. Eto, ang ganda ang dalhin to. Oh. Pagka ito magpipiknik, oh. Ayan, oh, lagyan ng mga soft drinks. Ayan. Ganda. Dito naman ang damitan. Ito, mga damit. Huh? Ayan. Champion. Champion. May shorts na akong champion. Ayan. Hello. So, wow. Ayan, oh. Ganda naman ng mga rose. Ganda naman ng mga roses na to. Red na red talaga siya. Mm, ganda. Oh. May mga tulip. Ano ito? Ah.
Oh, traffic pa rin. Ayan, mga tuwalya. Mga tamad maligo dyan. Ito, mga tuwalya. seven seventy-nine lang, oh. Ang cute nun, no? Yep. Ano muna tayo? Services tayo. Dat tayo services. Nagutom, kakain. Kain na tayo. <laughs> Camera. Ito kaming mag-ama. Services. Gutom na. Burger King. Hello. Press. Dine in. Ako yung gusto ko. Yung Whopper ako, James. Yung kinain ko na last time. Wag double. Is that one? Whopper. Huh? Yeah, this one. Whopper with cheese. Ano sa'yo? Okay. Uh, Whopper with cheese. Why are you sad? <laughs> Ano kinakain mo? Mahihain sa camera. Ayaw ko na. Um, ngayon, nakangiti na siya kasi nakakain na. <laughs> Kanina, hindi makangiti. Ngayon, nung dumaan na kami sa Burger King, nakangiti na. Ito na. Ito na. Nagutom. Wow. Ayan. Kain na tayo. Mm, mm. Excellent.
Maubos mo yan. Maubos mo yan ganang kalaki. Ha? Ah, sarap maligo.